Kaibigan, bago mo ipikit ang iyong mga mata ngayong gabi, huminto tayo sandali at balikan ang lahat ng nangyari sa maghapon. Sa gitna ng lahat ng pagod, saya, pagsubok at tagumpay, may iisang Diyos na kasama natin, nagprotekta, nagbigay ng biyaya, at nagkaloob ng lakas. Halina, sama-sama tayong lumapit sa Kanya at ialay ang ating pusong puno ng pasasalamat. Manalangin tayo. Aming Amang makapangyarihan sa lahat, sa pagtatapos ng araw na ito ay muli kaming lumalapit sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat. Maraming salamat, Panginoon, sa biyaya ng buhay na muling ipinagkaloob mo sa amin mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito. Sa bawat hininga, sa bawat hakbang, at sa bawat pagkakataon na kami nakaranas ng iyong kabutihan, tunay na ikaw ang aming lakas at aming proteksyon. Salamat po, Diyos, sa pag-iingat mo sa aming paglalakbay, sa aming mga gawain, at sa lahat ng aming nakasama ngayong maghapon. Kung kami man ay napagod, kung kami man ay nakaranas ng bigat ng hamon, nariyan ang iyong kalakasan na nagpatatag sa aming mga puso. Kung kami man ay nanghina, ikaw ang nagbigay ng tapang at lakas ng loob upang magpatuloy. Panginoon, nagpapasalamat kami sa mga biyayang nakikita at sa mga biyayang hindi namin napapansin. Sa pagkain na nagpatibay ng aming katawan, sa tubig na nagbigay ng sigla, sa hangin na aming nilanghap, at sa mga taong naging daluyan ng iyong pag-ibig, lahat ng ito ay tanda ng iyong wagas na kabutihan. Hindi rin namin malilimutan, O Diyos, ang iyong proteksyon kung kami man ay nakaligtas sa panganib, kung kami man ay nalayo sa anumang kapahamakan, alam naming ikaw ang nagbantay at nagtakip sa amin. Ang iyong mga kamay ang siyang naging kalasag namin laban sa mga panganib at tukso. Amang mapagmahal, sa kabila ng aming mga pagkukulang at kasalanan, patuloy mo pa rin kaming binibigyan ng bagong pagkakataon at bagong pag-asa. Ang iyong awa at habag ay walang hanggan, at ang iyong kabutihan ay hindi nagmamaliw. Ngayon, Panginoon, bago kami pumikit at magpahinga, iniaalay namin sa iyo ang aming buong maghapon, ang aming tagumpay at kabiguan, ang aming saya at pagod, ang aming mga alalahanin at pag-asa. Tinatanggap namin na ang lahat ay nagmula sa iyo at ang lahat ng bagay ay para lamang sa iyong kaluwalhatian.
Kaya't salamat, Panginoon, sa proteksyon, sa biyaya, at sa lakas na ipinagkakaloob mo sa amin ngayong araw. Naway pagising namin bukas, taglay pa rin namin ang panibagong sigla, pananampalataya, at pasasalamat para sa masaganang kabutihan mo sa aming buhay. Amang mapagmahal at tapat, ngayong gabi kami ay lumuluhod sa iyong presensya na may pusong puno ng pasasalamat. Salamat po sa buhay na muli mong ipinagkakaloob ngayong maghapon. Sa bawat tibok ng aming puso at bawat hininga, naroroon ang iyong kabutihan na hindi nagmamaliw. Panginoon, salamat po sa iyong proteksyon, sa lahat ng aming dinaanan, sa mga landas ng panganib at tukso. Ikaw ang naging gabay at tagapagtanggol. Hindi mo hinayaan na kami mapahamak, bagkus iningatan mo kami sa bawat sandali. Ang iyong mga kamay ang naging aming kalasag at ang iyong presensya ang nagbigay sa amin ng kapanatagan. Salamat din po sa biyaya, sa pagkain na nagpatibay ng aming katawan, sa mga taong nagbigay ng ngiti at suporta, sa mga simpleng bagay na minsan ay hindi namin napapansin, ngunit naging tanda ng iyong walang hanggang pagmamahal. Maging sa mga pagsubok at kakulangan, nakita pa rin namin ang biyaya ng iyong pagkilos at ang plano mong higit kaysa aming pangunawa. Panginoon, higit sa lahat, salamat sa lakas na iyong ipinagkaloob. Sa oras ng pagod, binigyan mo kami ng kakayahang magpatuloy. Sa oras ng panghihina, pinalakas mo ang aming loob. Sa gitna ng kabiguan, hinawakan mo ang aming kamay at pinatibay ang aming pananampalataya. Ngayon, Panginoon, bago kami matulog, iniaalay namin ang lahat ng aming nagawa at naranasan ngayong araw, maging ang aming mga pagkukulang, pagkakamali at tagumpay. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan at linisin mo ang aming puso upang bukas ay magsimula kaming muli. Dala ang bagong pag-asa at panibagong lakas mula sa iyo. Aming Diyos, salamat sa iyong kabutihan na hindi nagwawakas. Ikaw ang aming sandigan at sa iyo kami nagbabalik ng lahat ng papuri at pasasalamat. Naway pagising namin bukas, taglay namin ang mas malalim na pananampalataya at pusong laging handang magpasalamat. Mapagpala at mapagmahal na Ama, sa katahimikan ng gabing ito, kami lumalapit sa iyo na may pusong mapagkumbaba at puspos ng pasasalamat. Ang buong maghapon ay isang biyayang hindi namin maikakaila. Mula sa paggising sa umaga hanggang sa sandaling ito ng aming pamamahinga, ang iyong kabutihan ang siyang aming naging lakas at tanggugulan.
Panginoon, salamat po sa iyong proteksyon. Sa bawat paglalakbay, sa bawat gawain, at sa bawat sandali na kami nakaharap sa panganib, Ikaw ang aming naging bantay. Kung kami man ay nakaiwas sa kapahamakan at kalamidad, ito ay dahil Ikaw ang nagtakip ng iyong mga kamay at nagbigay ng kaligtasan. Hindi namin palaging nakikita ang iyong pagkilos, ngunit ramdam namin ang iyong pag-iingat sa lahat ng bagay. Salamat din po sa iyong mga biyaya. Marahil hindi lahat ay nakamtan namin ang aming ninanais, ngunit ipinagkaloob mo ang higit na mahalaga, ang mga bagay na tunay naming kailangan, ang pagkain sa aming hapag, ang mga taong nagmamahal at sumusuporta, ang pagkakataon na makapagpahinga, at maging ang mga simpleng kagalakan na nagbigay ng liwanag sa aming araw. Lahat ng ito ay patunay na ang iyong kabutihan ay walang hanggan at hindi nauubos. Amang Banal, nagpapasalamat din kami sa lakas na iyong ipinagkaloob. Sa gitna ng aming mga gawain at pagod, Ikaw ang nagbigay ng kakayahan upang matapos ang aming tungkulin. Sa oras na kami ay nanghina at muntik nang sumuko, Ikaw ang nagbigay ng pag-asa upang magpatuloy. Ang iyong presensya ang pumuno sa aming kakulangan, at ang iyong salita ang nagpatibay ng aming loob. Panginoon, alam namin kami ay hindi laging naging tapat sa iyo. May mga oras na kami nagkulang sa pasasalamat at mas pinili ang aming sariling kagustuhan. Patawarin mo kami, Ama, at linisin ang aming puso upang bukas ay magsimula kami muli. Dala ang panibagong sigla at mas malalim na pananampalataya. Ngayong gabi, aming Amang Diyos, isinusuko namin sa iyo ang lahat ng aming iniisip at dinadala. Hinahandog namin ang aming buong maghapon, ang aming mga tagumpay at pagkukulang, sapagkat alam naming lahat ng bagay ay nasa ilalim ng iyong kalooban. Tulungan mo kaming matulog ng may kapayapaan at may pusong mapagpasalamat, na tiyak sa iyong pagmamahal at katiyakan ng iyong pangako. Salamat, Panginoon, sa iyong wagas na kabutihan. Sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng papuri, parangal at pasasalamat sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para na pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kaibigan, tapusin natin ang araw na may pusong puno ng pasasalamat. Tandaan mo, ang Diyos na nagprotekta, nagbigay ng biyaya, at nagpalakas sa iyo ngayong maghapon, ay siya ring magbabantay sa iyong pagtulog at maghahanda ng panibagong lakas bukas. Kaya't matulog ka ng may kapayapaan at may tiwala, sapagkat ang kabutihan ng Diyos ay laging bago tuwing umaga. Samahan mo muli kami sa susunod na gabi upang muling pagnilayan at ipagpasalamat ang wagas na pag-ibig ng Diyos.